Ayan, mga bagong dating na, ayan, dalawa na yung ganyang kulay. Ayan na siya, yung isa, ayan o. Ayan, doon na, ano, yung kamukha niya. Kasi ito yung bagong dating. Bagong dating ang haba niya guys, oh. Paano kaya nila i-arrange yan? Ito lang, oh. Ito lang yung harapan ko, oh. Lapit-lapit lang niya, oh. Ayan. Na-arrange nila yung, ayan, ang lapit-lapit, oh. Kuya, kaway-kaway! <laughs> Oh, malapit lang dito. Ayan, malapit lang na sa bahay ko to, oh. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Nasa tabi ko lang, guys. Ayan, nakaganapan ngayon dito. Oh, ayan, ako, baka maipit yung ano. Baka maipit. Ako po, baka maipit. Hala ka. Tinutulak siya ng isang ano, oh. Malapit na dito sa bahay ko. Naku po. Ayan na. Galing, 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 galing. Oh. Ayan, guys. Mga kaganapan dito, oh. Sa pag-a-arrange nila, sobrang maliit na ang space. Ayan, nakakatabi lang ng bahay ko, oh. Tingnan nyo, oh, isang bundol lang, di ba yung bahay ko? Ayan, oh, yung isa. Baka maipit yung isa. Ayan nila mag-arrange. Nila i-arrange siya. Lalaki. Nandun ang bakante, ayan, ang bakante. Ayan, siguro nila ilalagay yan. Eh, siguro lalabas na ito, oh, gawa na yata ito eh. Ayan, may space pa. May mga maliliit na bangka. Oh, ayan, nasa tabi ko na. Galing.
Ihila niya na. Hihilahin niya na. Ayan o. Dalawa, isa back up. Yung isa naghihila. Napakaingat nila. Galing. Oh, bakante na dun, oh.
Dalawa na yung red. Biyaheng Batangas. Ay, ilalagay doon siguro, doon sa side na yan. Diyan sa bakante. Oh, baka ilalabas na sila. Baka ilabas na. It's either gawa na or i-arrange dun sa bakante.
I-arrange yung ano.
Ay, ilalagay doon. Ipapwesto doon. Dito. Ilalagay dyan sa bakanteng yan. Yun, doon ilalagay, guys. Ayan yung naghihila sa harapan. Naman ang humihila sa likod. Ayan. Ayos yung puwet.
Galing, galing nila, no? Ayun, doon ilalagay. Ayan guys, galing ah. Oh, ang galing. Kahapon ito yung inarrange nila, ito eh. Ayan. Nawala na yung isa. Naku, hindi ko nakita yung mga ibang nawala na. Hindi natin nasubaybayan yung ibang gawa na. Nakalabas na pala sila. Ito, bagong dating. Yan ang bagong dating. O yan, naka-arrange na siya. Oh.
Galing ang ganda.
Bago lang yan eh. Bagong dating yan eh. Yung naka-ano dyan na bago, yung isang kulay orange, nawala na eh. Kahapon, inarrange nila kahapon yun. Ngayon oh, wala na. Oh, lumuwag na oh. May bakante na dito. Oh, ang dami nang nawala. Tignan nyo yung naunang video. Sa unang video.
Nandoon yung
Ayan. Thank you guys. Ayan, subaybayan nyo. Ayan, oh, naka-arrange na siya oh. Andun na siya. Katabi nitong blue. Ayan. Ayan. Galing. Very good. Good work. Ang galing nila mag-arrange kung paano maiwasan na wag mabangga yung iba. No, nandito lang siya oh. Katabi ko lang yan oh guys oh. Malamang ko ayusin pa tong red. Ilalagay doon sa bakante na yan. Yan. Pagtatabihin yan dalawa. See you tomorrow. Yan. God bless. Ayan yung ating update dito sa mga sa machinery ba tawag dito? Ayan. Paggawa ng mga lancha. Iba't ibang lugar ang nagpapagawa dito. Iba't ibang barko ang nakikita ko dito. Ayan, guys. Mga kabarko, God bless you po sa inyong lahat.
Baka mo sinasabi
Ayan. Marami nang nawala eh. Ibig sabihin na repair na yung iba. Oh, ayan, okay na. Oh. Ayan. Okay, bye-bye, guys. So, ayan yung dalawang ano, isang mga dalawang tugboat.
Yan, ayun lang yung talagang nag-a-arrange dyan, yung dalawang yan. Ang galing, ang galing. Talagang bilib ako sa kanila. Ang gagaling nila tumantya ng mga... Oh, yan, tapos na. Ang mahal ng bayad dyan, guys. Milyon. Milyon ang isang pagpapaikot lang. Okay. Mga kabarko, bye-bye! See you next episode. Kaya lang parang hindi pa sila tapos. Kaya lang susuko na yung cellphone ko. Ayan, guys. Bye-bye.